Hello, ma'am. Nasaan ba kayo? Hindi ko kayo makita eh.
Andito ako sa harapan mo, Benito.
Ma'am, hindi ko makapaniwala na buhay kayo. Paano kayo nakaligtas?
Hindi ba kaya nga kita tinawagan? Paano ko kaya gagawin yun kung hindi ako buhay? Iniisip nila na binaril ko ang sarili ko. That I committed suicide. Pero hindi yun yung nangyari. Pero hindi ako magpapahuli sa inyo na buhay!
Amara!
Anong akala mo? Na ikaw lang makakalusot sa mga pulis?
Pero ang paniniwala nila, ma'am, napatay na kayo.
Well, they're in for a very big surprise. Dahil hindi ko sila tatantanan hanggat hindi ako nakakapaghiganti sa kanilang lahat. Lalo na sa mag-inang mga aagaw na yun. Kay Lilian at kay Catherine. Bangungot. Gagawin kong isang malaking bangungot, Benito, ang pagbabalik natin sa buhay ng pamilya Puentebella.
Paano po yun, ma'am? Ano gagawin natin?